Dinhi sa ulog sa Davao de Oro karong adlaw Marso 7 ang ika-26 founding anniversary kung asa gipresenta ang alaw ng kalumunan kauban sa mga tribal leader gikan sa unom ka mga tribo sa 11 ka mga munisipalidad sa probinsya nga sa Mega Tent Capital Grounds alas 8 ka buntag dungan sa pagsaulog dunay gihimong job fair and one stop shop sa Mega Tent kung asa klase-klasing mga trabaho ang gihanyag alang sa mga aplikante naasab ang mga ahensya sa gobyerno aron mohatag sa ilang serbisyo gimo sa bang 5th provincial Free Legal Aid Service Day sa second Floor Activity Hall, Executive Building, Provincial Capitol alang sa katauhan na nanginahanglan o libreng serbisyong legal sama sa correction and late registration sa mga birth certificate, notarization of affidavits, legal consultation o guban pa. Nasaigipay gayon ng issuance of license to own and possess firearms sa Boy Scout Building, Provincial Capitol Complex. Pag ko sa hapon, tunasay gihimong bulwanong konser tulong nila Gigi Dilana o Gigi Vibes, kuyog ang ubang participating artist sa Mega Tenta. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.